Init yung nakakabit mo, ha?
Tinodo ko na yung, ano, tinodo ko na yun. Ano ito ang kutsara dyan sa...
Parang Junior, hinahapo ka na. <laughs> Ah, singaw na eh. Ah, Parang bagyo.
Sino?
Oo.
Hindi, ginagaya ko nga eh.
Nasingaw na.
Para kang ano, ah. Para kang puputangos.
Ano puputangos?
Oh, atay. Oh, ayan.
Shout out, Ambio. Ambio, ah, kumain din. Sa wakas.
Sa wakas.
Video. Kasi na tayo para Alex, boodle fight.
Wala nga eh.
Eh.
Ito na.
Kumain ng ano, dahon.
Sabaw ha.
Cute mo.
Ina.
Yan ah. Kain ka, kain.
Kain.
Kain kayo.
Kain, kain na.
Ulit tayo sa picnic.
Yan, kain mo kami.
Aba. Ano naman?
Hindi tayo magkakasama-sama pag hindi nagkaya kagabi.
Ang magluluto. Ah, so luto. Basta yung ano.
May lang ka, ha?
Ano yun? 20.
Sabado din lang ya.
Ilang ka lang.
Linggo.
Hindi, magkakatay din tayo mo.
Ah, di ba, 20. Ang 22 ko pala.
May manok ang beer. The best.
Bagay Ubus mo na yan.
Ang aming kain. Yan ang mga tropang... Hindi, lahat. Yung tropang gutom. Walang tropang gutom. Di kami nagugutom. Mayaman kami tao.
Sanchez.
Sarap, lamig. Malamig ang Coke.
Masarap pa ng tubig.
Coke. <laughs>
Coke daw, napek pa ako. Tubig lang.
Coke ah. Ayun ah. Coke yan ah.
Coke, alaga yan.
Lamig naman. Sarap naman. Huwag na ang Coke. Magkaka ano ka pa doon.
Ah, magkaka-diabetes.
Diabetes.
May orange na tang.
Sarap.
Shout out.
Kay Boss Alex.
Set up, Boss Alex.
Ano yun?